Tumatakbo ang naka-stripes na lalaking yan nang madapa sa gitna ng traffic sa Bacolod City. Maya-maya, isang lalaking nakaputing t-shirt ang humabol sa kanya at inambahan siya ng hampas ng sisidlan ng samurai sword. Naghabulan ng dalawa hanggang sa magpambuno. Inawat sila ng mga enforcer.
Ayon sa mga otoridad, nasangkot sa aksidente ang sasakyan ng nakastripes na lalaki. Sa sobrang init daw ng ulo nito, napagbuntunan nito at hinampas ang sasakyan ng lalaking nakaputi na ikinagalit naman nito. Nagkaayos ang dalawa nang dalhin sa istasyon ng pulis.
Pineke umano ang baptismal certificate ng dalawang kapatid ni suspended Bamban Mayor Alice Guo. Baptismal certificate ang ginamit ng magkapatid para sa kanilang late registration of birth sa Caloocan.
Magsasagawa naman ng preliminary investigation ng COMELEC kaugnay ng pagsisinungaling umano ng alkalde sa kanyang Certificate of Candidacy. Narito ang aking report. Hindi lang daw passport ang pineke ni Wesley Guo, kapatid ni suspended Bamban Mayor Alice Guo. Ayon kay Senador Win Gatchalian, pineke rin ni Wesley at ng isa pang kapatid na si Seimin ang kanilang baptismal certificate.
We went to that parish to ask for details and nag-issue sila ng negative certification, no, na walang ganun na baptismal record, no, in their parish. So in other words, itong baptismal certificate na binigay sa Caloocan is spurious, fake.
Bago nito, isiniwalat sa Senado na nagmatch ang fingerprint ni Wesley sa fingerprint ng isang Chinese national na si Guo Xiangdian. Matatandaang magkapareho rin ang fingerprint ng alkalde at ang Chinese national na si Guo Huaping. Ang fingerprints na ito ang ginamit ng COMELEC nang suriin ang records ni Guo noong magparehistro siya bilang botante at nang mag-file ng Certificate of Candidacy. Adopted unanimously ng COMELEC en banc ang rekomendasyon ng kanilang legal department na maghain ng reklamo laban kay Guo.
Pinapasimulan po ang pagkukonduct ng preliminary investigation. Pinapalabas mo na ikaw ay kwalipikado, ikaw ay merong eligibility, subalit ikaw naman pala ay wala. Yan po ay isang kasong misrepresentation sa Omnibus Election Code.
Sakaling makitaan ng probable cause, iaakyat ng COMELEC ang kaso sa korte. Nauna nang tinawag ng abogado ni Guo na premature ang paghahain ng misrepresentation case laban sa alkalde.
Naharap din sa reklamang qualified human trafficking si Guo sa DOJ. Naglaps na ang deadline ngayong araw para magsumite ng counter affidavit si Guo na no-show sa DOJ.
It was decided not to give them another extension. Yung prosecutor ay magre-resolve na, no, ng kaso on the basis only of the complaint.
Dahil naman sa pagkakasangkot umano ni dating presidential spokesperson Harry Roque sa Lucky South 99 Pogo sa Porac, Pampanga, inisyuhan siya ng Immigration Lookout Bulletin Order ng DOJ. Tinawag ito ni Roque na harassment, wala raw siyang dahilan para mag-abroad at haharapin niya ang mga alegasyon. Sakop rin ng order si Dennis Cunanan, Cassandra Li Ong at siyam na iba pang incorporators at officials ng illegal na Pogo.
Suportado ng 8 sa 10 Pilipino ang pagbabawal sa paggamit ng cellphone sa mga eskwelahan. Sa Pulse Asia survey na kinumisyon ni Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture Chairperson Win Gatchalian, 76% ang nagsabing pabor sila sa pagkakaroon ng cellphone ban sa loob ng paaralan. 13% naman ang tutol, habang 11% ang hindi masabi kung tutol sila o hindi. 1,200 respondents ang sumagot sa survey. Naghain si Gatchalian ng panukalang nagbabawal sa paggamit ng gadgets mula kinder hanggang senior high school sa loob ng eskwelahan sa oras ng klase.
Muling isinailalim sa state of calamity ang Bataan dahil sa epekto ng oil spill. Apektado rin ang mga taga Cavite kaya hiling ng kanilang gobernador, bayaran sila ng mahigit 10 milyong pisong danyos kada araw. May report si Jun Veneracion.
Mula nang lumubog ang motor tanker Terranova sa Limay, Bataan, unti-unti na ring lumulubog ang kabuhayan ni Babylin sa Cavite. Labis na napuruhan ang kita niya sa pagtitinda ng tahong at talaba mula nung mapadpad doon ang langis mula sa Bataan. Kapag naubos na raw ang kanilang paninda, hihinto muna sila sa pagbebenta.
Sobrang ano po siya eh, tumal, hindi katulad po talaga dati. Halos wala pong bumibili.
Malaking tulong daw para sa mga tulad niya ang hinihiling na danyos ng lokal na pamahalaan ng Cavite sa mga kinatawan ng MTKR Terranova at International Oil Pollution Compensation Fund. Mahigit 10 milyong piso yan kada araw. Batay ito sa tinatayang 350 pesos na arawang kita ng 31,000 na Caviteño na umaasa sa huli mula sa dagat. Ngunit kahit mabayaran yan, pananagutin pa rin daw ang mga may-ari ng barko.
Wala ho kaming aregluhan. Kung merong pananagutan na kriminal, mananagot sila.
Kabilang sa investigasyon ay kung sangkot ang MTKR Terranova sa umano'y paihi o iligal na pagsasali ng langis ng mga barko para makaiwas sa pagbabayad ng buwis. May ulat kasing may katabi itong isa pang barko habang matagal nang nakahinto sa karagatan ng Bataan.
Sa ganung paraan, doon sila nakatenga, naabutan tuloy sila ng bagyo. We cannot make conclusions right now, no? Pero red flag siya.
Mariin itong itinanggi ng may-ari ng MTKR Terranova at may CCTV raw ang barko para maiwasan ang paihi. Samantala, nasa Limay Bataan na ang mga tauhan ng US Coast Guard at National Oceanic and Atmospheric Administration para magbigay ng technical assistance sa mga isinasagawang oil recovery operations. Ang Bataan naman na naunang isinailalim sa state of calamity dahil sa bagyong Carina at Habagat, nagdeklara ulit ng state of calamity dahil sa epekto ng paglubog ng mga oil tanker na MTKR Terranova, MTKR Jason Bradley at pagsadsad ng MV Mirola 1. 17,000 mangingisda roon ang apektado ng oil spill. June Veneracion nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sinagot ni Olympic double gold medalist Carlos Yulo ang mga pahayag ng kanyang ina tungkol sa kanilang tampuhan dahil sa pera. Ipinagtanggol din niya ang kanyang nobya. May report si Mariz Umali.
May mga gusto lang po akong i-clarify doon sa mga interviews at mga sagot ng nanay ko po sa mga interviews niya po.
Sa isang video na kanyang pinost sa social media, si Olympic double gold medalist Carlos Yulo na mismo ang sumagot sa mga isyu kaugnay sa pera na isa sa pinagmumula ng tampuhan nila ng kanyang inang si Angelica Yulo.
Unang-una po yung 70K na incentives po na sinasabi niya. Hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon. At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila.
Sabi pa ni Kaloy,
Nasa kanya din kasi yung bank account ko sa monthly allowances sa pag-gymnastics ko. And nung nakuha ko na yung bank account ko po na yon, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman nun. And nasa akin po yung mga bank statement ng withdrawal po. Yung principle po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent.
dinepensahan din niya ang kanyang nobya si Chloe San Jose na hindi raw gusto ng kanyang ina.
Sabi niya pa nagsimula daw yung hindi namin pagkakaintindihan dahil kay Chloe daw po. <laughs> Opo, totoo po yun. Dahil ever since unang-una pa lang, ayaw niya na kay Chloe kahit hindi niya pa po nakikita or nakikilala in person. And mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundaries sa relationship ko kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya. Si Chloe po may sarili po siyang income. Lahat po ng nakikita niyong gamit o yung pag-travel niya kung saan-saan po, galing po yun sa pinagpaguran niya po. And lahat po ng bank account ko po nasa mama ko po.
At may mga instances po talaga na si Chloe po yung sumasalo sa akin.
Maging si Chloe nagsalita na rin tungkol sa di pagkakaunawaan sa ina ni Kaloy.
Actually, nagkita po yung mama ko and yung family ni Chloe twice po.
The last resort, my family made a group chat na kasama everybody involved because my family wanted to address kung ano yung issues ni mom mo towards me.
Yeah. Yeah.
Even though my family knew na madami na siyang pinopost, my family still welcomed them, treated them with respect.
May tugon din si Carlos sa ina na nagpaabot ng pagbati sa kanya.
Kung genuine po talaga kayo, ma, maraming maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagka-congratulate niyo sa akin. Pero nagpa-flashback pa rin po talaga yung masasakit niyong sinabi sa akin at yung mga hindi niyo pag-wish well sa akin. Like, tumatatak po yun sa akin talaga. Ang message ko po sa inyo, ma, na mag-heal kayo, mag-move on. At napatawad ko na kayo long time ago po. Pinagpe-pray ko na maging safe kayo palagi at nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin to at i-celebrate na lang po natin yung mga ginawa po ng paghihirap, pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipino dito sa Olympics.
Mariz Umali nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Magbabalik trabaho na si Bohol Governor Erico Aristotle Aumentado. Binawi na kasi ng Ombudsman ang 6-month preventive suspension sa gobernador at ilan pang opisyal. Dahil yan sa pagtatayo ng Captain's Peak Resort sa Chocolate Hills.
Inatake ng asong gala ang isang batang natutulog sa kanilang bahay sa India. Yan at iba pang balita abroad sa report ni Ian Cruz.
Palibot-libot ang asong yan hanggang makapasok sa isang bahay sa Gujarat, India. Nakalapit ang aso sa batang natutulog sa sofa at sinakmal ito. Nahulog ang bata sa sahig habang iwinawasiwas ng aso. Nataboy lang ang aso nang dumating ang isang lalaki. Naturukan na ng anti-rabies ang bata. Kinailangan ding tahiin ang kanyang mga sugat. Walang nagmamay-ari sa umataking aso. Muntik mahagip ang lalaking naglalaro sa golf course sa California, USA nang mag-emergency landing ang isang eroplano. Ayon sa local media, nagkaproblema sa makina ng eroplano. Ligtas ang piloto na nagtamo ng sugat. Kinailangan ng mag-water drop ng helicopter para apulahin ang nasusunog na bahay sa Southern California sa Amerika. Inabutan ito ng wildfire na sumiklab nito pang Lunes.
Abot na sa 200 bumbero ang rumesponde. Nagpatupad na rin ng mandatory evacuation. Ian Cruz nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagsumite ng mga dagdag na dokumento sa NBI ang mag-amang Niño at Sandro Muhlach. Kaugnayan ng reklamo laban sa dalawang independent contractor ng GMA Network. May report si Nelson Canlas.
Muling nagtungo sa opisina ng NBI sa Quezon City ngayong araw si Niño Muhlach at anak niyang si Sparkle Artist Sandro Muhlach. Nagsumite sila ng ilan pang dokumento para pagtibayin ang kanilang reklamo laban sa dalawang individual. Nagbigay na rin ng kanyang opisyal na pahayag si Niño sa NBI. Pero tumanggi ang mag-ama na magpa-interview. Dumating rin ang kinatawan ng isang hotel kung saan umano naganap ang insidenteng inirereklamo ng mag-ama para isumite ang CCTV footage na ipinasabpina ng NBI. Walang pahayag ang NBI o ang mag-amang Muhlach kung ano ang isinampang kaso at kung sino ang mga inirereklamo. Pero kinumpirma ng abogado ng dalawang independent contractors ng GMA Network na ang kanyang mga kliyenteng sina Jojo Nones at Richard Cruz ang sinampahan ng reklamo. Natanggap na rin daw nila ang subpoena mula sa NBI Public Corruption Division para sa isang hearing sa Biyernes ng hapon. Sina Nones at Cruz din ang iniimbestigahan ngayon ng home network ni Sandro na GMA matapos silang ireklamo ng batang aktor noong isang linggo.
When sila Sandro nga filed the written complaint with GMA, we already gave them notice of preventive suspension pending the investigation. And yun nga, we constituted an independent body to conduct the formal impartial investigation of the case. And of course, we have to abide by the rules of due process.
Nelson Canlas nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Yan po ang State of the Nation. Para sa mas malaking misyon, ako si Maki Pulido.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako si Sandra Aguinaldo mula sa GMA Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino.
Mga kapuso, alamin ang State of the Nation. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa ating mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.